Mahigit 100,000 pa rin ang kulang na classroom sa bansa. Isang linggo po yan bago ang balik eskwela. At problema naman sa ilang paaralan ang inaanay na kisame at ang kawalan ng tubig sa palikuran gaya po sa paaralang binisita ni Pangulong Bongbong Marcos. Saksi, si Ian Cruz.
Sa pagsisimula ng Brigada Eskwela ngayong araw, binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan. Napansin niya ang ginagawang inanay na kisame ng paaralan. Ayon sa school principal, sa 17 classroom, 14 ang inanay ang kisame kaya pinapalitan na ito ng metal furrings. Ilang beses ding sinilip ng Pangulo ang CR o palikuran sa classroom. Ayon sa dalawang guro, malimit na mahina o walang tubig doon.
Minsan po may parent po na nagano sa akin, nagka-UTI nga daw po yung anak niya. Eh sabi ko, eh minsan po kasi talaga mahirap po yung tubig.
Sinabi naman ng Pangulo na importante na ayusin at pagandahin ang mga palikuran.
Titignan namin na mabuti kung saan dapat manggaling yung tubig, bakit walang tubig at nagbabayad naman sila.
Isa pa sa napansin ng Pangulo yung patuloy na paggamit nitong Marcos type building na ipinatayo pa sa panahon ng kanyang ama. Kaya naman marapat lamang daw na makumpuni na ito.
Pagtitiyak naman ng Pangulo sa 200 bagong hire ng mga guro para sa lalawigan.
Naging teacher kayo para magturo, hindi naman para mag-bookkeeping. Sama-sama natin ayusin ito para naman yung ating mga kabataan, pagka nag-graduate, talagang graduate, magaling na magbasa, magaling mag-mathematics, magaling lahat.
Bago sa San Miguel, unang pinuntahan ng Pangulo ang Barihan Elementary School sa Malolos, Bulacan. Tumulong siya sa mga gawain para maihanda ang paaralan sa pasukan sa June 16. Tinatayang 27 million na estudyante ang magbabalik eskwela ngayong school year 2025-2026.
Yun ang inaasahan natin na talagang yung buong komunidad ay nakamobilize para tulungan ang ating mga paaralan at siguraduhin ligtas ang ating mga estudyante pagbukas ng pasukan sa June 16.
I'm very happy that we are doing a better job, I think, in preparing for the school year. And everybody has already been enrolled into this effort.
Sa Pinyahan Elementary School sa Quezon City, lead safe at waste free na Brigada Eskwela ang panawagan ng Eco Waste Coalition. Nasa 5,000 miyembro naman ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps sa Dagupan City ang sumali sa Brigada Eskwela. Kasabay nito, namigay rin ng libreng school supply sa ilang mag-aaral sa lugar. Nakiisa rin sa Brigada Eskwela sa Casiguran Aurora ang nasa 60 miyembro ng 4Ps.
Natagalan naman ang paglilinis sa Mambaling National High School sa Cebu City. Ang ilang magulang kasi walang dalang materials. Tumulong na ring maglinis ang ibang estudyante na walang mga magulang na makakasama sa brigada. Nag-volunteer naman sa Brigada Eskwela ang mga parolee at probationer sa Mandaue City. Parte ito ng kanilang Community Service Program. Sa Talisay City, Negros Occidental, pinoproblema ng isang paaralan ang madalas na malalim na baha, lalo ngayong tag-ulan. Dahil sa baradong drainage system sa lugar, isa ito sa mga nilinis sa Brigada Eskwela. Sa panayam ng Super Radyo DZBB kay DepEd OIC Assistant Secretary Jocelyn Andaya, nasa mahigit 150,000 classroom ang kulang.
Gagawin po natin ito ay nakipag-partner po tayo sa private. Ang tawag po natin public-private partnerships, and we will be able to build 105,000 new classrooms. Nakikipag-coordinate closely tayo sa DPWH.
Bukod sa classroom, kulang din daw ang mga guro.
Ang current shortage po natin ay 56,000 mahigit. Pero mag-expect po tayo na madidecrease yan by this year because there's 20,000 new items. Pag mapila po natin yan ngayon, 32,000 na lang mahigit ang ating shortage.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.